Dinagsa hindi lamang ng mga kaanak at pamilya kundi maging ng mga kaibigan at kaklase ang libing ng dalawampu't dalawang taong gulang na criminology student na si Froilan Parcon Panagsagan sa poblasyon Magpet, Cotabato kahapon. Kung pigil man noong unang nakapanayam ng Radyo Bida ang tatay ni Froilan sa kanyang emosyon, bumuhos kahapon ang kanyang maluha at halos magwala nang ilalagak na ang kabaong ng kanyang namayapang anak. Una nang inahayag ng mag-asawang Alan at Elisa Panagsagan na maiksing panahon lang nang magkasama sila ng anak dahil dalawang taon pa lang si Froilan nang lisanin nila ang bansa para magtrabaho sa ibayong dagat. Labinpitong taon anila silang magkahiwalay at naging sandigan ni Froilan ang ate nito na si Shaira Panagsagan. Kaya naman labis din ang pangungulila ng ate nito ngayong hindi na niya makakapiling ang nag-iisang kapatid. Batid ang pagmamahal ng mga tao kay Froilan na nangangahulugang naging mabait itong bata batay sa dagsa ng mga taong nakiramay at sumama sa paghatid sa kanya sa huling hantungan. Matatanda ang nasawi si Froilan habang tinutulungan ng nine one one responders matapos masagasaan sila ng lasing na lalaki sa Sudapin, Kidapawan. Lima ang sugatan, kasamang dalawang responders kung saan ang isa sa kanila ay kritikal at patuloy ngayong nagpapagaling sa ospital. Nabatid na mabubuhay pa sana si Froilan kung hindi lang ito nasagasaan ng motoristang lasing na ngayon ay nananatiling nakakulong matapos ang insidente na nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide at two counts ng physical injury. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.